Mga kapising. Oh, naparami, madami-dami ang huli ko din sa padulo. Oh. Big size. Oh. Big size siya guys. Oh. Medyo marami-rami rin pa dulo. Yan oh, yung dulo ng bandera ko. Ilan di pa na lang, matapos na. Um, ayos naman guys, ayos naman. Bawi din sa kwan. Ka bawi din sa konsumo. Yan. Laot naman ulit ako mag-isa. Medyo malalaki nga lang ang alon ngayon. Oh, parang tanggal na yun ah. Oh. Eh, laman na rin yung aking ano, styrofoam. Nasa kulang isang timba na yon. Malapit naman puno ang isang timba. Kung may lagay ito, puno na yon. Tapos ito. Yan, ito lang ang huli ko ngayon. Tanghali na nakalaot. Gawa ng malaki ang hibas. Hinintay ko pa magtaib. Oh, ma pero maaga pa. Oh. Aawi na rin. Ah, maaga-aga pa naman. Okay na rin ito. Dito lang ako Maria sa malapit sa gilid. Hindi na ako nagpakalayo. Gawa ng malalaki ang alon. Yan, ito na lang. Dito na lang. Dito na lang ako nagtiyaga sa malapit. Yan. Oh, tanggal na. Natanggal na. Yo, mamaya uli. Videohan ko na lang yung ano, yung huli kung gaano karami. Ito nga pala mga kapising, ang huli ko. Ah, saling ko na oh. Yeah, bigat-bigat din ah. Ah. Yan, ito nga pala. Yan. Ayos na rin. Oh. Hindi nalugi. Malalaki pa.
Ayos na rin siya, oh. Kauwi naman. Guys, ito nga pala yung aking napagbinta, no, na isda, sa isda. Hmm. Pa guys, in order na, ano.
Ha? Tapos na kami. <laughs> Yung mas... Eri, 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 eri.
Hindi, oh. Ba't nasawsawan mo yan?
Sa Jollibee na lang tayo eh.
<laughs> Bagong style yan, ah.
Ito kasi ayaw pumayag doon sa Jollibee eh. Ayaw niya doon ay doon sa Sanam.
Ayaw daw mga arabi sa Jollibee.
Saan ma?
Ayaw din. Maliit daw manok. <laughs>
Liit daw ang ano?
Maliit daw manok.
Kinamay na, oh.
Okay naman. Sir, ba't dalawang kanin ko? Tig-isa wari tayong kanin.
Ma, yan ang, ma, yan ang kanin, yan may kanin bagong init siya. Bagong saing yan.
<laughs>
Bagong init.
Bagong saing.
Burger!
Totoy, eh. Totoy, ano yan?
Kain na kayo.
Nahalo mo na yan? Totoy? Ano, nahalo mo na yan?
Dapat rice cooker yung dala mo.
Nga ni may nga sana madala ang adalin ko. Akin ang isang kanin. Kaya isang lagayan, Maya. Kanin ko ang kakainin.
Yung bulador naging manok na, oh. <laughs> Yung bulador naging manok.
Kain na kayo. Baka maglaglaga naman yung inyong kuwan.